Dalan sa Ayan guys, uh, madadaanan mo mga maisan at mga kasagingan uh, ni Yugan bago kang makarating sa highway at sa bahay ng uh, asawa ng kapatid ko. And guys, ang ganda ng view. Fresh na fresh yung hangin talaga sa puding siya. Walang pollution. Hindi ko sinisiraan ng Manila guys. <laughs> Pero totoo diba guys. Masarap talaga pag pro province. Kasi diba? naman may mga puno ng saging. Talagang green na green ang makikita mo.

Ya. Yeah. <laughs> <laughs> Abang orang sanding. Mike. gravelayo guys sa highway sakete mulo na. a heart speed to the city streets we began to feel the fire we rise like so as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night.

at yan lang pong uh, ang aking video for today at sa mga nanonood thank you for watching sa mga nag subscribe thank you guys bye bye God bless you all and please subscribe my channel